Itinuro ng ilang lider ng tribong Lumad ng New People's Army o NPA at hindi ang militar na nasa likod ng mga pagpatay at karahasang nangyayari sa mga Manobo sa Mindanao. Ito ang balita ni Joan Nano.
Nanindigan ang ilang Lumad tribe leaders na ang mga miyembro ng New People's Army ang nasa likod ng mga nangyayaring kaguluhan sa Manobo tribe at hindi ang militar. Ginawa ang pahayag matapos na lumabas ang balitang isang paramilitary force umano ang nasa likod ng pagpaslang sa Executive Director ng Alternative Learning Center for Agricultural and Livelihood Development at dalawa pang leader ng Manobo.
Nautos talaga ng NPA na salakayin din ang mga communities na hindi nila control. Kaya nga nangyari ang kanyang nangyari kasi ang may pakana ang lahat mga New People's Army.
Ayon sa ilang human rights group, ang Karapatan, ang Magahat Bagani Group ang nasa likod ng nasabing pamamaslang at ang militar ang siyang nagsanay at nagbigay ng armas sa paramilitary force. Ayon naman sa mga Lumad leader, mga livelihood projects ang ibinibigay sa kanila ng military at hindi military operation.
Mga command ng Armed Forces of the Philippines and doon sa Mindanao, puro na lang livelihood, puro na lang cooperative ang pinag-usapan, puro na lang pispan, puro na lang pagtanim ng mga prutas ang pinag-usapan doon ngayon. Wala nang pinag-usapan na operation na magbarilan, wala.
Kaya naman naniniwala ang mga ito na ang NPA ang nasa likod ng mga kaguluhan sa kanilang tribo dahil sa pagnanais ng mga ito na magkaroon ng sariling gobyerno.
Ngayon, ang NPA, kahit anong gawin namin na magkandak kami na sa kanila ng APIC, hindi sila susunod kasi ang kanilang gusto mangyayari, na gusto nila palitawin nila na mayroon na talaga silang shadow government.
Dagdag pa ng mga ito, bukod sa umano'y pamamaslang ay sari-saring karahasan pa ang nararanasan ng mga katutubo mula sa NPA.
Doon din nag-umpisa ang panununog ng mga equipment ng mga katutubo, kahit ng mga kumpanya, at lahat-lahat na nawalan sa kanila, pagpamutol ng mga tanim, mga kahoy na tinatanim nila at iba pa.
Umaasa ang mga pinuno ng Lumad na magsasagawa ang gobyerno ng masusing investigasyon sa naturang pagpaslang, gayon din sa iba pang karahasan na dinaranas umano sa kanilang komunidad. Muli namang umapila sa pamahalaan ang mga naturang Lumad leader na sana'y mawakasan na ang ginagawang pananakop ng NPA sa kanilang komunidad dahil anila nais din naman nilang mamuhay ng normal at payapa. Joan Nano, UNTV News Worldwide.